Maaaring umabot daw ng five K ang laboratory at medical check-up kung magbabayad sa private clinic ang lolang si Elizabeth Agsalud, sixty-four ng Aduas Norte, Cabanatuan City. Kaya nang magkaroon ng schedule ang Alagang Kalusugan sa kanilang barangay, binitbit na rin niya ang anak pati apo at dahil tatlo sila hanggang fifteen K ang maaaring matipid nila.
Kasi ako nung pina-check up nga ako ng anak kong general check-up, maano pa noon, three, three five. Eh ngayon baka kakula, ano na, dahil uh, four years na ako hindi nakapapag-general, baka five thousand na nga ngayon eh.
Ayon naman sa anak niyang si Juvilin Velasco, forty-one, sa hirap ng buhay ngayon, sayang kung hindi daw igagrab yung opportunity na makapagpalaboratorio at matignan ng doktor ng libre.
Ginrab na po namin yung opportunity kasi 'di ba malaking tulong nga po kasi malaking matitipid yung perang para sana dito kung magbabayad ka pag nagpa nagpa-check up, di sa iba na lang po, pwedeng sa allowance ng mga anak ko, sa mga pangangailangan tulad ng mga pagkain o kaya mga bike. Talagang dapat nilang samantalahin kasi 'di ba yun nga po libre, at least 'di ba malalaman pa natin kung ano yung mga sakit natin, 'di ba? Ayun, ta pwede nating 'pag nalaman natin yun, di syempre maging aware po tayo kung ano yung mga bawal-bawal na dapat nating hindi kainin.
May munting tindahan si Juvilin na kahit paano raw nakakasuporta naman sa minimum na sahod ng mister. Dalawa ang anak nila, isang college at isang grade eight na si Tristan Velasco. Ayon kay Tristan, may lahi silang diabetic kaya magpapalit muna siya sa klase ngayon para makapagpa-medical kasama ng lola at nanay.
Para po malaman kung ayos lang po ba yung health ko kasi may lahi po kaming diabetes.
First time ni Tristan na magpa-check up sa Christian Faith Montessori School, Barangay Aduas Centro, kung saan ginanap ang unang araw ng Alagang Kalusugan sa kanilang barangay. Ito yung medical mission ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija sa pangunguna ni Governor Aurelio Umali at Vice Governor Anthony Umali sa pakikipagtulungan ni dating Congresswoman Cherry Umali. Sa araw na yon, dalawampu't limang medtech at phlebotomist, labing-apat na nurse, apat na radtech, labing-limang social worker at kulang sa limampung empleyado ng Kapitolyo ang nagsilbi sa kababayang Novo Ecijano. Babalik si Tristan kasama ng lola at nanay pagkalipas ng tatlong araw. Sa araw ng konsultasyon kung kailan dalawampu't limang doktor naman ang darating. Makukuha na nila ang resulta ng laboratorio, makakasangguni sa doktor at mabibigyan ng tatlong buwang libreng gamot o maintenance.
Gob Oyi, salamat po.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin Ilao, D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.